Good evening po, Attorney, Mayor. So ito nga po yung nangyari, no, dito sa Piggatan Bridge. So sa LGU, ano naman po yung part po natin dito? Anong maging action naman po natin, Mayor?
Sa bahagi po ng LGU Alcala, patungkol po dito sa pag-collapse ng DPWH maintained Piggatan Bridge along Maharlika National Highway dito sa Piggatan, Alcala, inayos na po natin ang mga alternate routes, no? Kailangan ng rerouting ng mga sasakyan. Ang light vehicles po ay dadaan sa Piggatan Circumferential Road, 2.9 kilometers po ang detour na ito. Pero ang heavy vehicles po, ang mga truck, yung mga mabibigat talaga, ay hindi pa pwede dito. Kailangan po silang dumaan sa Baybayog, papuntang Baggao, tapos sa through Baggao, lulusot po sila doon sa Dumon, Kapisayan, doon sa Gattaran. Dahil po for light vehicles lang dito sa Piggatan Circumferential Road. Mas mahabang ruta po yun, 82 kilometers ang nabanggit po sa atin kanina. Pero for safety, doon po ang heavy vehicles. Pangalawa pong ginawa natin ay nakipag-coordinate tayo syempre sa lahat ng mga agencies and offices concerned, sa provincial government, kay Gov. Egay Aglipay, ang DPWH, ang ating kapulisan, para po doon sa mga nararapat na rekomendasyon, no? Alamin kung ano yung nangyari, ano yung mga ugat, at ano yung nararapat na rekomendasyon. Initially, makikita naman natin na ang matingkad, ang capacity po kasi ng bridge ay 18 tons lamang dahil ginawa po ito 45 years ago. Eh, nung panahon po na iyon, wala pa pong talagang malalaking truck. Hindi pa po ganito ang trade and commerce. Pero ngayon po, ngayong panahon na 2025 na, syempre marami na pong negosyo, malalaki na po yung mga trucks and vehicles na dumadaan. Talagang hindi na nakayanan din ng bridge na ito yung demand na kailangan for the transportation of goods and services. So, ayoko pong sabihin na this is just a simple matter of overloading. Ito po ay usapin at ugatin natin doon sa usapin na kailangan na talagang mag-level up ang mga bridges ng mas malaking, mas mataas na limit para ma-accommodate yun talagang commerce and trade na nangyayari dito po sa Alcala, dito po sa ating probinsya ng Cagayan at dito po sa ating rehiyon.
So yun po yung nais po nating iambag, no, na pagtingin, pagsusuri doon sa gagawin pong inquiry or investigation sa nangyari.
Mm.
Pangatlo, ang isa pang mapagkakaisahan po natin kung ano yung mga babala na dapat na iabiso sa publiko. Kasi nabanggit po kanina ng DPWH na hindi lamang po itong ating Piggatan Bridge ang ganito ang sitwasyon ng mga older bridges na hindi na kaya yung mga mabibigat talaga na mga vehicles.
Mm.
Kundi nabanggit po yung Bawa Bridge sa Gonzaga, tapos nasabi din po ni Gov na bantayan din dapat ng DPWH ang Buntun Bridge at saka ang Bagapit Bridge para makaiwas po sa disgrasya. Kasi these bridges were built during a time na hindi pa ganito ang takbo ng komersyo.
Mm.
So, usapin ng kailangan na talaga ng mas maraming infrastruktura na naaayon sa kung ano yung paggamit sa mga ito. So, yun po.
Mm. Opo. So, pero itong bridge, yung 45 years na po na yun, may mga retrofitting po ba na naisagawa ho dito, Mayor?
Iyan po ang tinanong din natin sa DPWH kasi as far as I know, wala pa pong naipapaabot sa opisina natin na abiso mula sa DPWH na merong assessment na may cracks or retrofitting, no? So siguro yun din yung magandang aral, no, na sana mas closer ang coordination ng ating DPWH bilang taga-maintenance ng mga bridges and national roads sa mga LGUs kung saan sila dumadaan para makatulong din po ang LGU sa pag-abiso sa mga tao.
Mm, mm. So, dito sa nangyari po na ito, parang nakita po natin na may nangyaring overloading, pero yun nga, deeper than that or farther than that, ay talagang ma-improve, no, yung <laughs> ano po, yung mga infra projects, yung tulay, something like that.
Opo. Yes. Kasi ideally po, dapat hindi nangyayari yung ganitong pag-collapse ng kahit na anumang tulay, di ba?
Mm. Mm.
Dahil syempre ang focus ng DPWH yung anticipation na, oh, dumadami na ang traffic, kailangan na ng ganito.
Mm.
So it's really just a matter of communication and dialogue. And then on the part of the public, dapat maintindihan din naman nila that these are old bridges. So kailangan ng agarang pag-iingat din na hindi lang basta tawid ng tawid sa mga bridges, lalo na yung mga malalaking truck.
Mm. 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 Okay. So, kasi may mga iba pang mga tulay dito sa Alcala. So, sa part ng LGU, ano din po yung gagawin po natin? Talaga maghihigpit po tayo? Papaano po?
Higpit po tayo.
Oo.
Meron pong short term,
Parang may ordinance din po yata kayo about sa...
may short term po na pinag-usapan kanina si Gov Egay at ang ating mga kasama sa DPWH na Pansamantala na ina-assess pa po yung mga bridges ng Cagayan ay talagang mabigyan ng babala ang lahat na sundin, istriktong sundin yung mga nakalagay na load limits sa mga bridges.
Mm. Mm.
At meron pong karampatang konsekwensya yung hindi pagsunod sa mga ito.
Opo. Sige po. At sinasabi may, I think may mga nasugatan, ano po, dito sa insidente po nito, Mayor? Oo.
Meron pong isang nasugatan.
Mm.
Titingnan ko po ng maigi yung report dahil ang una nating inayos ay nadala sa ospital.
Mm. Mm.
At ang isa pa po nga nating inayos ay yung rerouting po, yung alternate routes.
Opo. Sige po. Panawagan natin ulit, no, Mayor, sa mga nakikinig po sa atin, sa mga dadaan, no, dito sa may part ng Alcala, Mayor. Opo.
Agarang pag-iingat po ang ating hinihingi sa ating mga biyahero at mahabang pasensya dahil talagang madadagdagan po yung kanilang biyahe. Pangalawa, ito po ay isang warning, no, sa ating lahat. Sa pangyayaring ito, pasalamat din tayo dahil wala pong casualty. Kung kaya't dapat natin itong tanggapin bilang warning, lalo na sa bahagi ng ating national government na kailangan na pong isaayos ng maigi ang ating mga infrastruktura, ang ating mga bridges, long-term solutions, because lumalabas po, hindi na talaga kaya ng mga old bridges yung new demands of transportation and commerce. So sana pang mahabaan at long-term solution po ang ipatupad at hindi lang ito usapin ng overloading na parang ang buong burden ay nandoon sa dumaan po ng mga sasakyan.
Sige po. Sige po, Mayor. Thank you so much po.
Salamat po.